Hey, Pito, my friend.
Uy. <laughs> Ano yung tsura nito?
Para raw po mas feel niya ang golfing vibe.
Of course.
Isn't that right, my good sir?
Yes, of course. As a matter of fact, kinuha ko lang ito online, ha?
Ah, talaga?
Yep.
Saan yan? Uh, order nga rin ako.
Ito, ito, ito.
Para...
Ito, ito. Ah, dito ko in order.
Uy.
Magandang apparel nila. Very good quality.
Okay ah. Tama-tama. Kailangan bumili ako ng bagong ano eh. Pang-golf na pantalon. Kagaya niyan ah.
Hmm.
Okay yan ah.
Hmm.
Eh!
Uy.
Ano, may lakad ka ba bukas? Eh, nagpaalam ako kay Elsa, maaga ako mag-out. Pero tayong God subukan.
Ah, uh, depende. May ano ba tayo bukas? May practice tayo bukas?
Of course. Malapit na yung golf tournament. Dapat araw-araw tayo nag-ensayo.
Eh, next time na lang siguro.
Ay, okay lang. Manunod na lang ako dito.
Ay, why don't you try it?
Oh, oo nga.
Try mo. Madali lang ito.
Hindi, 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 wag na, wag na, wag na.
Hindi.
Hindi, sige na, oo.
Sige na. Try mo, try mo.
Pulsuhan lang yan. Pulsuhan lang yan. Sige na. Subukan mo.
Try mo. Come on. Madali lang yan.
Sige. Oo.
Basta itong gawin mo, ha? Focus. I-focus mo ang mata mo sa bola.
Hmm.
Tapos tirahin mo yung bola.
Tirahin mo.
Tirahin mo yung bola. Papunta sa butas.
Shoot mo lang.
Doon sa butas.
Oo.
Shoot mo lang.
Parang Jolens lang pala to.
Oo.
Madali lang to. Ah, sige, sige.
Oo, oh, madali lang yan. Oh. <laughs> Akala ko madali lang.
Hmm.
Language, my good sir.
Oh, oh yes. I, I, I'm sorry. Kaya mo yan.
Oo, sige. Subukan mo uli.
Hindi, hindi, hindi. Madali, madali lang to. Kaya, kaya ko to.
Kaya mo yan, oo.
Kaya ko to.
Oo, oh, kaya, kaya.
Oo.
Sige.
Kaya ko to. Madali lang to.
Sige.
Ay.
Ah, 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 ay, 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 aray ko!
Relax lang.
Hmm.
Papunta na ba si Janice?
Si Janice?
Nag-text ako sa kanya. Eh, sabi niya sa akin, darating siya ng alas siyete. Alas otso na, wala pa.
Ah.
Ano ba yung pinanonood mo?
Hindi. Wala to. Gusto ko lang matutong mag-golf.
Oh, madali lang yan. Magpaturo ka kay Pitoy. Siya din nagturo sa akin nung nag-try ako niyan.
Pwede. Pero parang busy lagi sila ni Tommy ngayon eh. Tsaka nabalitaan ko kay Baby na isang linggo. Nanood pala sila ng mga pelikula.
Eh, di sumama ka sa kanila. Teka. Hindi ka naman siguro nagsiselos kay Tommy, no?
Bakit ako magsiselos? Ikaw naman. Obe, dito ka pala.
Uy.
Dito ka pala. Text ako ng text sa'yo, di mo lang binabasa.
Hindi, busy ako eh.
Nanonood ka lang dyan, hindi ka na nahiya kay Ma'am Elsa.
Ah, ah.
Pasensya na yan.
<laughs> Tama na yan. Sige na. Tulungan mo muna si Ox doon. Mag-uusap pa kami.
Sige, sige.
Hmm?
<laughs>
Ma'am, pasensya na. Kasi ang dahil ko lang tinapos sa trabaho sa opisina.
Mm.
Ba't niyo po ako pinapunta?
Hindi, kasi gusto ko lang sana malaman kung meron kang importanteng gagawin o lakad bukas.
Bukas. Ah, bukas po meron lang kaming core group meeting para sa presentation namin sa isang client.
Mm. Mm. Pero pwede bang gawin yun sa susunod na araw?
Pwede naman po siguro. Bakit po?
Eh, kasi bukas, mag-day off ka.
Ma'am, hindi kaya kasi madaming mga papeles na.
Hindi, kaya na nila Vincent yun. Nakausap ko na sila. Basta bukas, mag-day off tayo. Tapos, lalabas tayo.
Ah, sige ma'am. <laughs>